This video is brought to you by Dana Cake. Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at saka sa lahat ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mr. Riyoh. Una sa lahat, congratulations kay Mr. President Duterte. Good luck po sa pagsasaayos ng ating bansa. Umasa po kayo na lahat po ng mga taga-suporta nyo ay nasa likuran nyo lang po palagi na nakasubaybay sa inyo. At saka sa lahat ng mga drug pushers na sumuko, saludo ako sa inyo mga kapatid. At sa lahat ng mga taga-subaybay na humingi ng tulong sa akin dahil akala nila kakilala ko si President Duterte, hindi ko ho alam kung anong ire-reply ko. Dahil po ang totoo, hindi ko ho kilala personally si President Duterte. Kaya pasensya na po kayo. Pero wag po kayong malungkot dahil magkakaroon naman po ng 8888 na kung saan pwede nyo pong pagsumbungan at pwede nyo pong hingan ng tulong na siguradong makakarating kay President Duterte. O di ba? Sa lahat ng mga naging pangulo ng ating bansa, si President Duterte lang ang nakagawa niyan. Galing niya, di ba? Tapos na ang eleksyon at ang inaugurasyon. Gusto ko sanang mag-shut up na lang para wala na sanang argumento. Pero sabi sa akin nung nagpapagawa sa akin ng mga video na to, hindi ko matatapos ang mission ko kung di ko gagawin to. Kaya bago ko simulan ang topic natin ngayon, may gusto muna akong sabihin sa inyo. Ang mga katagang nagmula kay Ama nilagay niya sa aking puso't isipan, binuga ng aking labi ang matamaan. Guilty palagi. Nung mga nakaraang araw, linggo o buwan, maraming tumututol na ibalik ang death penalty. Kahit natalamak na ang kriminalidad sa bansa dahil sa droga. Real talk ho, lahat ng mga tutol sa death penalty ay ang mga taong walang pakialam sa ating lahat na pwede pang mabiktima ng mga kawatan na to. So kung isa ka sa mga tutol sa death penalty, isa ka sa mga taong walang pakialam sa taong bayan. Pero salamat kina Senator Sotto at Lacson sa pagsuportang ibalik ang death penalty sa ating bansa. Ayon sa kanila, ang mga mapaparusahan sa death penalty ipapanukala nila ay ang mga drug syndicates, rapists, heinous crimes, at sa mga makakasuhan ng kataksilan o treason. Pero parang may kulang, di ba? Pero balik muna tayo sa mga kontrabidang tutol na ibalik ang death penalty na may mga magkakaparehas na rason. They said it's against human rights. Hindi raw makatao. Ha? Okay lang ho ba kayo? Sa mga ulupong na may ganitong rason, umamin nga ho kayo kung anong nahithit nyo. Utot, katol o baykon. Dahil mas hindi makatao ang ginawa ng mga kawatan na yan sa mga nabibiktima nila. So mas pabor pala sa inyo na may mabiktima ang mga kawatan na to kaysa maparusahan ang mga kawatan na to sa ginawa nila. Di ba nakakabobo ho ang rason nyo? Pero di na po ako magpapatumpik-tumpik pa dahil sasabihin ko na sa inyo ang totoong rason kung bakit ayaw nilang ibalik ang death penalty sa ating bansa. Unahin na natin ang mga hipokritong taga CBCP na to. Bakit ayaw nilang ibalik ang parusang kamatayan? Siyempre dahil may mga paring nasangkot sa pangmumolestya sa mga minor de edad. Hindi ko naman po nilalahat, pero may mga pari po kasi mga rapists na pag napatunayan, death penalty ang katumbas na kaparusahan. Kaya ang mga taga CBCP ay tutol na tutol dito dahil yun ang totoong rason. So sa lahat ng mga taong nauuto ng mga hipokritong mga CBCP na to, yun ho ang totoong rason kung bakit tutol sila sa death penalty. Kaya sa lahat ng mga taga CBCP, Utang na loob, shut up na lang. Okay? Pangalawa, dahil sa korupsyon sa gobyerno. Alam naman nating lahat na ang sistema ng mga nakaraang gobyerno ay magpayaman lang. Pagnanakaw sa kaban ng bayan ng mga expertise nila na pag napatunayan ay pwede silang makasuhan ng plunder na death penalty ang katumbas na kaparusahan. Yun ang kulang sa mga dapat na maparusahan sa ipinapanukalang death penalty nina Senator Sotto at Lacson. Death penalty para sa mga makakasuhan ng plunder. Karamihan kasi sa mga alipores ng mga nakaraang administrasyon, ito ang mga hobby nila. Akala kasi ng mga tae na to, may forever ang mga kalokohang ginagawa nila na ang dapat na serbisyo, ginagawa nilang negosyo. So enough with your stupid reason about human rights. Dahil kayo mismo wala kayong pakialam sa human rights ng taong bayan. Kasi kung meron, di nyo hahayaang magluto ng shabu ang mga alaga nyong drug lord sa New Bilibid Prison. Sana ginawa nyo ng paraan na mapigilan ang kriminalidad sa bansa, pero anong ginawa nyo? Tinolerate nyo sila.
Shout out kay Senator Laila Ballena, De Lima pala.
Bigas sana ang binigay nyo sa mga magsasakang humihingi ng tulong sa Kidapawan. Hindi pulis, bumbero, batuta at bala.
Shout out din sa mga nakaraang epal na leader ng Kidapawan.
Hindi nyo sana binulok ang mga relief goods. Tinulungan nyo sana sila at di nyo sana binulsa ang mga pondo ng mga Yolanda survivors. Tumulong kayo, pero tingnan nyo muna ulit ang tulong na binigay nyo kung sapat ba.
Shout out din kay Marrejas, Rojas pala.
Lupa sana ang binigay nyo sa mga magsasaka ng Hacienda Luisita. Kaso anong ginawa nyo? Tinarantado nyo lang sila.
Shout out din kay Panot at sa lahat ng mga oligarchs.
Hustisya sana ang binigay nyo sa SAF 44, hindi mga paninisi sa mga sarili nyong kapalpakan.
At shout out ulit kay Panot at kay Purisima.
Tinutulungan nyo sana ang mga kababayan nating mahihirap na makaahon sa kahirapan.
Shout out sa nakaraang administrasyon.
Kasi mga sakim kayo sa yaman at kapangyarihan. Ngayon sabihin nyo sa akin kung may pakialam kayo sa human rights ng taong bayan. Over 12 million Filipinos living in extreme poverty. Nasaan ang sinasabi niyong concern kayo sa human rights nila? I'm not one of them, but they have my compassion and sympathy. You have the power and the authority to help them. Pero anong ginawa nyo? Mas lalo nyo lang silang pinahirapan. Pati kami mga OFW, mga tinatawag nyo mga bagong bayani, pinahihirapan nyo rin sa pamamagitan ng terminal fee at pesting OAC na yan na hindi naman na talaga dapat kasama sa mga babayaran namin. Masyado nyong inabuso ang mga kahinaan namin mga OFW dahil desperado kaming buhayin ng mga pamilya namin. Kaya huwag kayong maging proud na napalago nyo ang ekonomiya kasi hindi yun dahil sa effort ng nakaraang administrasyon. Ang sabihin nyo, sinadya nyo talaga na wala gaanong trabaho dyan sa Pinas para maghanap kami ng ibang oportunidad sa ibang bansa. Mas pabor nga naman sa inyo na mas maraming OFW dahil hindi lang hulibo, hindi lang milyon, hindi lang bilyon ang nare-remit namin sa bansa, kundi trilyones na halaga. Kaya please, don't be proud. Ha? Tapos ngayon nagkaroon kami ng presidente na handang gawin ang lahat para sa magandang kinabukasan at kapayapaan ng ating bansa. Plano nyo pang isabotahe? Gusto nyo pang ipagkait sa amin ang pagbabagong inaasam-asam namin?
God and the people of God won't let that happen. Dahil tandaan nyo na ang Diyos at ang taong bayan ang kalaban nyo pag may nangyaring masama sa presidente namin. So para sa lahat ng mga solid Duterte supporters at mga anti-Duterte, magkaisa na po sana tayo at magtulungan. Siguro naman pagbabago ang gusto nating mangyari lahat. Ang kagustuhan ng Diyos Ama ang naganap dahil mahal niya tayo. Uulitin ko sa inyo muli na si President Duterte ang instrumento ng Diyos Ama para ayusin ang ating bansa. Kaya suportahan po sana natin siya at ipanalangin na sana nasa mabuti siyang kalagayan. Ganon din po si PNP Chief Bato de la Rosa at sa lahat po ng mga kaalyado nila at mga opisyal ng gobyerno na pagbabago din ang gustong mangyari. Sa lahat ng mga supporter ni President Duterte, congratulations ulit sa ating lahat dahil nagbunga lahat ng effort natin. Pero hindi ibig sabihin nun tapos na ang paglalakbay natin patungo sa pagbabagong inaasam-asam natin. We're just getting started. So hindi rin tayo titigil sa pagsuporta sa presidente natin. At yun din ang kalooban ng Diyos Ama. So please, wag po natin kalimutan palagi ang pinapasabi sa inyo ni Ama na everything you see is part of God's plan. So, ako po si Mr. Riyoh. Peace.